Maayong adlaw mga kamekaniks. Ah, real talk ta dire, no. Real talk ta mintras ah, ang uwan. Grabe, mibuhos man og maayo. Ah, uwan na pod, abi na kung tuloy-tuloy na tong init na tong mga adlaw. Ah, real talk sa sa, sa ta dire, no. Sa parte sa kuan ba, ang mga tagiyag sakyanan, mga nagmintin og sakyanan. Mao ni ato ikasulti ng mga driver ana, mga relate kay ani mga driver ani kay sila gagunit perminti sa sakyanan, ah, gagunit sa manubila. Yang uban ah, amo, ah, sakay-sakay lang ta. Ang uban amo nagoy personal nga drive gyud ang ilang kuan, drive gyud ang ilang unit. So dipita real talk ta. Ah, kanang atong mga sakyanan, ah, unta dili gyud nato na hiktikan sa maintenance kay ah kay bawod jud ko ana kay sa pila ko ka tuig nag-shop, nagkuan ay adog sakyanan. Ah, namo naa namo diri ang kuan, naa namo diri ang tanang diferensya sa unsa diferensya sa sakyanan, argue namo na diri. Unya ang kasagaran gyud nga problema nga ngano na ngano na ang sakyanan nadaot na kuan, ah, nagadiferensya kana gyung kuwang sa maintenance. Kana bang tihik-tihik ka na imong imong sakyanan ba? Tihik-tihik ka na imong sakyanan og kanang pyesa. Halimbawa, isang simple lang nga change oil, uh, check up sa makina. Kanang pag check up sa makina mga to kag shop, pila ra bi- pila ra libo ra na maingon lang kas mekaniko nga ah boss, kanang ako patan-aw ko makina ba unsay diferensya ani nga kuan na may nagkuan ani gamay nagtingog na gamay nagbasa. Pila ra gud bayad kag two fifty, three fifty kung wala pay kuan, check up lang, tanaw-tanaw lang. Dako na kay ng bagay. Dako na kayong bagay na nga masultian kas mekaniko. Masultian kas mekaniko nga, boss, ang imong problema, ang problema sa atong sakyanan mao ni mao na man na. Bibayad lang kag three fifty, gamay ra kayo. Bigay bibayad kag three fifty sa mekaniko, igo ra kang gisultian, marikonsulta lang. Pero dako na kay nang isang gamit nga ma-aware ka nga unsay madaot sa imong sakyanan. Halimbawa na yung mga tagas, ingnon ka sa ingnon ka sa mekaniko nga boss, nati tagas sa atong wheel seal, nati tagas sa uh, diri, uh, ato ning kuan, ato ning ayuhon, pilay kuan ani, pilay budget ni. Gamay ra kay na nga gasto. Samantala, kung madaot ang atong sakyanan, tagpila ka libo. Halimbawa, magpuli kag crankshaft, diesel ang atong sakyanan. Ay, kung ingna mo gasto lang kag thirty, forty, moabot nang siya sesenta, usahay mo gatos pa. Nya, pagkahuman, pagkadaot na, tiktikan ang sakyanan, dili pa check up, pagkadaot na, mo mo lista na ta sa mga kuan, lumulista na ta sa unsay mga palitonon, magmugot ng tag-iya.
Oh, pagmugot ang tag-iya, pag yung ah, mahala gud ani mo ni. Karon ka pag gimahalan, samantalang dili nimo pa-check up imong sakyanan, tagpila ra ka gatos sa imong kuan, tagpila ra ka gatos ng imong bayaran pagpa-check up lang para ma-aware ka kung unsay madaot. Nya karon kung pananglitan resitaan kas mekaniko. Ako resita man gini ato, mura sa dig doktor tahay, tahay lang ba? Kay maingon mga unsay paliton, lista. Lista oh, mao ni. Pagtan-aw sa lista ha, sigang mata. Kay moabot tag pila ka libo. Tinuod yun na. Nya wa na ang tag-iya sa sakyanan magmusgot na kay dako kay dako kay gastuhon. Samantalang simpleng pa-check up lang dili mahimo. Pasagdan na ang sakyanan nga nay nagtingog. Usahay ba ako mao na ni ato talaga ako giingon real talk ta. Kay usahay pag kuan sa kuan mo mo mudima na tagpisa sa mudima na tagpisa sa tag-iya. Mingon din ah, mahala gud ani magmu, magmusgot pa. Magmusgot pa usahay lakawan lang ganit ta. Dili lang ganit niya pagka iya na ba? Nya samantalang kami sa shop, kami mga mekaniko, nagkuan gid taon mi nga maayo ang sakyanan. Kinsa bay mekaniko diha nga kanang wa magkuan og maayo ang sakyanan, malipay gid taon mi kanang moandar na ang kuan, moandar na ang sakyanan, nindot na kay andar, hastang kalipayan na mo. Hastang kalipayan na mao nang kanang atong kuan, atong sakyanan di na to tikikan. Ginagmay-gagmay ra sa isang labi na yung sakyanan, ah, bag-o pa, ayang gitihik-tihiki. Ug asa dapit nimo kuan na ipa-check up na may nagkuan na may nagtuo gamay, na may nagtingog gamay, ipa-check na dayon mintas gamay pa. Parehar ko na sakit sa tao, gamay pa, may imong ipamati. Ayaw nagpansin na, sige, ah, pasagdi na lang kuan, di ba? Pag abdo mo, kanser na. Mao ra po na sakyanan, kung kanser na, sa una nimo, di patay. Oh, ay gani na kay ang sakyanan pwede pa na to buhion pila ka libo ang tao patay hindi na mabuhi. Ingana na kay kami adto na mo ang kuan usahay adto na mong sisi usahay murag kami pa sisihon ha dako awas daot gud murag murag bag ang tag-iya murag bag kami ba sisihon ha murag kadako awas daot ikay nagamit sakyanan ikay tag-iya sakyanan nya murag murag ikay sisihon paita murag ingana ba? Pait kayo. Mana, hangyo lang ko sa mga na, na mga sakyanan. Anang kuanta, anang uh, mintin tag may sakyanan dili na to tihik-tihikan gasto, ginag ginagmay-gagmay gasto. Ang uban nga mga driver nga kuan kay bawo ko, relate sila ani nga kay ka-relate sila ani istorya ha. Kay ah sila gagunit sakyanan, sila Sila kakita sa makina, kapaminaw, ang uban mga amo igora sakay. Mao ni mao na kay mao lagi. Pero usahay mo di man ang kuan ang driver, di lang panambalingon, pero sa istorya lang ako sa mga tag-iya sa sakyanan, ayaw gyud ang istorya sa driver ay gini ay gini ninyo og baliwala ah, kay sila kahibaw ana kung unsay unsay sitwasyon sa sakyanan, sila gatan-aw ana kada adlaw, unsay gatulo, tubig ba, city ba, unsay gatingog, oh. Suspension ba, makina ba. Daghay driver, daghang kay bantayanan sa kuan, daghang kay bantay bantayanan sa sakyanan. So mao lang to ang mechanics, no, kay usahay gud mm, kuan kung kami may mo di man sa kuan pisa og kuan na murag kami murag sisi sa kuan, murag aring sisi na mo si mekaniko anang mga tag-iyag sakyanan, ha, mao ni gastoon, mao ni mo ana nya sa gibuhat nimo, di ba? Sa gibuhat nimo sa imong sakyanan. Oh, real talk lang ta mga kuan, mga ka-mechanics. So mao lang to.